Good morning, good morning, good morning. Yan, nandito po kami sa Sylvan Lake, Alberta, Canada. Ito po ay pag summer po, ito po ay talagang lake. Ngayon po, dahil winter, ay buong lake po na ito ay yelo na. Kaya nga po yan, oh. So, yan, oh. Grabe po. Oh, ito yung, oh, yan, oh. Oh. So, ipakikita ko po sa inyo ang kabuuan ng lake after this. Yan. Grabe. Ayan po, oh. Ah. Ang dami pong nagano, oh.
Next year, meron na akong ano, ice skating.
Yan.
Kasi may bayad na ang pambili. Kaya gamit ko yan dito. Ay, kaganda mo naman kumuha.
Ayan, kasama ko po ang aking mga relatives. Yan. Oh.